So, ayan guys, yung aking panganay guys, tingnan mo.
Dali, dali, ikaw na puti.
Ayan, marunong na siya guys magawa ng hollow block. <laughs> Nagawa siya guys ng hollow block guys.
<laughs> Halo bla. Ano na?
So, ayan. Ayan. Yung panganay ko yan guys.
Sana suko man na bibi na.
Ayan. <laughs> Saba kay nag-vlog ko.
Hinugos mas G R man nagsugat magkilay. Masuko man ang bibi na. Pat, nakuha pa
Hmm.
Kaga na lamang sa
dahil na pa. Ngano hangak man ang bibi na.
Ay,
Ako man ang bibi na.
Hinugos mas G R
magawa kami dyan guys, oh, ng hagdanan guys.
Pila di ka buwangin eh.
Para maano siya, ma-plaster siya guys.
Lima.
Hindi maano yung mga ano namin.
Per. Mga pa daw.
Ikuan dire. Iswag.
Laga.
Pila di kasi ako yung ihalo? Lima?
Gawin pa na po dito. Si ate na may pabuliya tara ay karong ano tabang ba?
Oh. Oh, dali ikaw na kay para. Ano sa tubig?
Hmm, ano tabang? Dali dali
Ito na. Duwangan. Ah, ba.
Ayan guys, gagawin kasi yan. Ayan guys, kasi ang daming bato guys. Ayan. Kaya anuhan namin guys ng ano, ng hollow block. O yung ano, simento guys, para hindi siya maano, hindi siya ma ano pa yun? Hindi maano yung mga bato guys. Para maganda siya tingnan. Ayan. Diyan kami kumukuha ng buhangin guys. So ayan, yung buhangin namin. Pino to guys. Ayan guys. Pwede to guys sa finishing.
Ang bugata man pa.
Ayan guys. Oh, pino yan.
Alam mo, sa'yo dito kabugat ana na.
Oh. Ayan.
Gana daw.
Kahoy man na.
Ayan guys, maganda. Masipag yung mga anak ko ngayon guys.
Plaster. I-plaster ba?
Hindi na kana laga. Rungo ba?
Palang ito.
Out, okay? Ayan guys.
Oh, pana.
Na meron kayo magkuan na po.
Dayon ta hoy.
Sana pun ate.
Ako bi. Para madali. Kuha pa din.
Tapos yun ang asawa ko guys.
Kami man gyapon G R.
Ikaw raman.
Paano ko na ba ang mo?
Ata na.
Masisipag ng mga anak ko guys. So, ayan.
Ata na.
Tinutulungan nila yung papa nila guys.
Kung pa man na. Kung pa na.
Para madali yung ano natin guys.
Laga na.
Yung trabaho namin guys.
Sige na. Ay.
Ayan.
Gamay ra man no.
Ay.
Ay na.
Ayan.
Luma-luma to ha.
Ayan.
Kira may kung pa.
Ito, duyan man ni bayot. Kangak man magpalagi no.
Sige pa daw. Nagana po na ba?
Be, ako kuno be.
Terus, ayan na ma.
La. Dali la be.
For content na ako na niyo.
Mm.
Content na ma.
Hilo mo.
Apa na vlog ko.
Sumbagar na duha.
Be ako kuno be.
Terus, di, di, ta, di. Di pa.
For content.
Mo naman ay buhangin.
For content.
Magkuha na pug ka dito, magkuha.
For content. Mada dito ma.
Oh. Ito na, nagikapoy na ko.
Mana gamay pa naman na. Gamay pa mana.
Ito, may pasan.
Daghan na na din.
Saka?
Diba? Ikaw may magkuhan kay ikaw may nagpala.
Magkuan man ko magwalay ko bangka di nagpalala yan ko.
Sige na, ihakot na dito.
Relax mo, ikaw mag-video mo.
Meron
Sige na ma.
Maguli.
Pagkuha na dito, ma. Pagulay naman.
Ipadali dali sa luwe.
Si Japar saan na te? Tuo ka.
Saka na ma. Ito ma.
Aray. Oh, sige na. Lakaw na hakutan na.
Eh. Eh, lamoy.
<laughs> Bala ka dira.
Lamoy.
Dagan-dagan ka.
Yan na ba?
Ay, nagtamba ba niya?
Gamay pa man ma.
Hi guys.
Na.
Di pa man ni
Ala. Wala.
Nanay.
Ibi mo ate kani sayaw.
Masarap pinalaga.
Ha? Ayaw na ilabog naman na plong. Oh. Sige na. Ulit. Pamilbin day na. L B? O di na ko magulay ko lagi ko. Kayo nang bahala dyan.
Kaya ka na po, magpala.
Ma, naka-video para ba na?
Sila.
Five.
Follower.
Five.
So yun guys.
Laga, tabangin na po si ate ba? Lami.
Ano na makapag-iwan na sa kayo?
Di man magtarong oy. Dito na ka na ko tiluka to.
Tanong nga, tanong nga sa ako ba? Di ko tayo, kasi mo dagan na po ka
Pagdali, butang!
Ayan guys, mahinog na naman kami ano, ng langka guys. Eh. Ayan guys, mahinog na naman kami na langka. Yan yung ano namin guys. Yun ang ginawa namin guys.
Lakas na naman ng hangin dito sa amin guys. Super.
Pabuhati sa og kuan diri pa ba? Paano sa og kuan mo spray? Ayo.
Uy, nahagbong na mga shirt da ito.
May motomante?
Yan guys.
Kasama.
Yan guys. Kaya, yan, sipag ng ano ko guys.
Abot po na si Jai niya, ano man ang dugay man na nagkuan? Pala? Suko na mo. Sugot nila. Sugot ang kilay. Nilibit ako dyan palagi.
Gito gito sa man to ni Jata pagkuan sa butil pan.
Pinay parcel. Uy, uy. Uy, may parcel.
Sana na.
Daot ka kung sa pa parcel.
Sana ba?
Ah, di ay. Tuboy ko diri. Ko.
Tawang iti. Bala ako sa mo bala, bala mo.
Diyan nag-video mo sa mga respect. Go ate.
Dali lang. Di man bugat. Huwag kita duha. Ikaw rin sa bugat, dude. Hala!
So ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko.
Dire niya, tas mudagan na dire.
Bye-bye.
Fresh, palit mi ba?
Hindi mo palit yung bag. <laughs> Ay, simba nila.
So, dyan ka kaya pag ba ng mga bata ay? Hey! You bili-bili?
Come here. Nag-labor mo dito guys. Kira gyapon. Gwapa gyapon.
Liya na mo na.
Mapalit ka? Palit na.
Di na kang paitog mao, princess.
Pa. Pa. Relax ah.
Mas kadali uno yung papa kay maadto mula ko mi unsa.
Siya na jud to.
Ayoko na tiwas pa.
Na di man na pwede ditiwason kay giimit ako dilhot doon.
Makahaw, kahawoy. Kauhaw no ma.
Yun, yun sa likod.
Saan mo?
Oh.
Ah, para naman na siguro din. Ma. Juice ba?
Ginawa ng asawa ko kanina guys, ayan. <coughs> Excuse me. Ayan guys. Ayan.
Na ang ginawa ng asawa ko guys. Yan. Ayan. So, ito guys, ang finish, finish ng ang video kanina guys. Yung ginagawa namin kanina guys, ito yun. Para hindi maano yung mga bato guys. Para hindi siya maha, mahulog yung mga bato. Kaya ayan guys, ayan. Para hindi siya mahulog. So, ayan guys. Ayan, ayan, ayan. Dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Thanks for watching guys. Like, comment, share, and subscribe.